RYAN Agoncillo, isiniwalat ang matagal ng lihim tungkol sa anak nila ni Judy Ann Santos. Sa isang emosyonal na panayam, isiniwalat ni Ryan Agoncillo ang lihim na matagal nilang itinago tungkol sa isa sa kanilang mga anak. Ayon sa aktor, hindi umano niya tunay na anak ang bata, na nagdulot ng tensyon sa kanilang pamilya. Inamin ni Ryan na sa una'y hindi niya matanggap ang katotohanan, kaya't nagkaroon ng mga alitan sa pagitan nila ni Judy Ann. Gayunpaman, binigyang diin niyang mahal niya ang bata tulad ng sarili niyang anak. Sinabi rin niyang ang lihim ay naging hamon sa kanilang pagsasama ngunit naging dahilan din upang mas tumibay ang kanilang relasyon. Ipinaliwanag ni Judy Ann na nais nilang itago ang katotohanan upang protektahan ang bata mula sa intriga. Humingi si Ryan ng pangunawa mula sa publiko sa naging reaksyon niya noong una. Ipinahayag din niya ang paghingi ng tawad sa kanyang pamilya sa mga pagkakataong siya'y nagalit. Sa kabila ng lahat, sinabi nilang buo pa rin ang kanilang pamilya at ang pagmamahalan nila ang pinakamahalaga. Dagdag pa nila, nais nilang maging inspirasyon sa iba na harapin ang mga pagsubok ng may tapang at pagmamahal.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.